Imong pa- papilion, friend, sayop jud imong pangutana.
Oh. <laughs> Ngano man?
Ang ang kay both sides nila naa jud nay unfair feelings jud.
Oh. Ala oy, Kong, mangutana ko ba?
Sama.
Oh, kung ikaw papilion, sinatiwas sinahinay. Kung ikaw papilion, unsa imong pilion, ha?
Mm, Sige.
Sa duha ha?
Mm, sige.
Mahal ako na di ka mahal or mahal kita na di mo ako mahal? Usbon ako kong ha. Mahal mahal ako na di ka mahal or mahal kita na di mo ako mahal. O mao na siya tubaga.
Kung ako'y papilion,
Oh, nilang duha.
kung ako jud imong pa- papilion, friend, sayop jud imong pangutana.
Oh. <laughs> Ngano man?
Ang ang kay both sides nila naa jud nay unfair feelings jud.
Oh, anya.
Kung ikaw rin naghigugma na siya wa naghigugma, dili mo lisod mo magplano og kasal.
Oh. So dapat
Dili dili man mo lungtad. So dapat each one of each one of you char.
oh.
Char, ah, English na.
<laughs>
Kadaos so both jud ninyo need jud mag kuan magmahalay,
both both
Hinigugmay.
Ah, ulo oy kanindot nagtubag oy.
maghinigugmaay. Kay para matawag ang commitment sa inyong kasal.
Ala, sana all.
Mao na siya.
Thank you ko. Bye.